Hold up.
Kapag kami sasayaw kami.
Oo. Hello mga kaating! Good morning! This Friday. Today it's Friday. <laughs>
Dugo day ang ilong.
Ngayon po, mag-aalmusal po tayo. Ito po yung kape. Anong ka saan kape mo, Day? Ito na ba gamit mo?
Mm.
Ay.
Ito po yung gamit namin, mangosteen. Pang pang ano po ito, pang detox.
Try nyo po.
Try nyo.
Pampautot.
Oo. Lahat ng utot at ano mo. Hindi, uy, bawal ba yun?
Hindi ah, okay lang.
Bawal, bawal ba yun?
Ano tayo, lahat ng utot ano?
Lahat po ng toxic ng katawan nyo, lalabas po dito dahil dito. Ito po yung kape namin.
Yung mga atay.
Oo, lahat maging malinis. Ayan, kape tayo. Ito po yung ulam, hotdog. Hotdog, tsaka hotdog.
Mm.
Ayun, rice.
Mm.
Pandesal po. Ayun, pandesal, mga kaating. Thank you so much. Bye. That's all. That's all. Thank you so much. Ayan, o, kain na, kain na to. <laughs> Bye!